What's up guys? This is Kiara, ang laging natataing babaeng ito.
Halika at samahan mo ako at panoorin natin ang mga naganap sa akin in my vlog too. Basta tayo'y magkasama, laging merong umagang kay ganda. Kumanta na siya. Ayan, maayong buntag sa inyong mga tao kayo. Ganda ng sikat ng araw guys, grabe. Yan si Abby, ang sarap ng tulog. Samahan niyo muna akong matulala ng mga ilang minuto guys. Ayan, may naisip akong idea. Patugtog tayo ng Pinoy Big Brother, man. Eto na.
Wala. Ito, gising na. Huh? Wala. Kahit ginigising na ni Kuya. Huh? Wala talaga.
Sayawan ko muna kayo guys. Ito yung entry ko sa Pinoy Big Brother Team Song A.
Kung ano kaya mo, ibang-ibang Pinoy, huwag kang matatakot, ipagmalaki mo. Pinoy ako, Pinoy tayo.
Switch tayo guys sa Dumb Challenge. A, A, A. Yan, tapos na ako maging bulate. Samahan nyo naman ako mag-get ready with me. Papuntang church. Ayan, nag-aayos lang ako ng mukha ko. Hmm, hindi pa ayos yan. Syempre guys, tingnan nyo naman. Dugyot pa. So, sinisipon pa. Nag-contact lens tayo dyan guys. In-order ko lang yan sa TikTok guys. Order na rin kayo. Kung ayaw nyo, edi wag. Best part sa akin, ito yung paglilinis ng brows. Yee! Yan, syempre tanggalin natin yung sumpa. Tanggalin natin yung eye bags. Eyeshadow tayo guys. Yan. Kinang-kinang, kislap-kislap. Yan, mag-curl tayo ng eyelash. Syempre, di mawawala ang false eyelash para mas mabuhay ang iyong eyes. Yan, foundation tayo guys. Sa una lang yan mukhang patatas, pero yung kinalabasan, eh, pretty girl. Tech na tayo. Ayan, O T W na ako sa church. Kailangan natin mag-church. Ayan, wait, wait muna tayo bago mag-rehearsal. A, outfit check. Ayan, bago mag-start, meron kaming counting. Second service na yan guys. Kasi tapos na yung first service. Baka kasama na second service guys. Worship time! Siyempre, ito yung main part kung ba't tayo nag-church, yung message. Eh.
Ginawa ko pa naman yun.
Uwian na galing church and O T W ako niyan pa Bataan guys. Ganda-ganda, ang daming puno sa Bataan guys. Sobrang lamig, kahit mainit dahil masarap ang simoy ng hangin. Eh, naka-shades. Alam mo kung bakit? Eto, pinaglakad ako. Gusto niya magbike mag-isa. Solo rides. Eh. Ayan, pagtapos namin magpahinga bandang hapon, nagkayayaan kami guys kumain sa paresan, pero ang in-order namin sisig. Bad trip. Hindi, pero masarap, joke lang. Ayan, gusto niyo makita yung sisig in one, two, three, taran! Sobrang sarap niyan guys. Diyan yung banda sa saging, sa Dinalupihan, Bataan. Ayan, nag-video muna kami para makita niyo kung gaano kami kasatisfied. <laughs> Ayan guys, uwian na guys. Yan lang naman ang mga naganap sa araw kong ito. Salamat sa panonood. Bye!